Ating inaugural
Pilot episode.
pilot episode. At napakapalad po natin, Cecil, kasama po natin ngayon ang Secretary ng Department of Education at ang ating Vice President ng Republika ng Pilipinas, si Vice President Sara Z. Duterte, para po sa ating guest bilang pilot episode po natin. At nandiyan na po sa linya si Vice President. Ma'am.
Yes, opo, Sentol.
Ma'am, maayong buntag.
Senator Francis Tolentino at Ma'am Cecil, magandang umaga po sa inyo at sa mga kababayan natin na nakikinig at nanonood sa inyo ngayong umaga na ito.
Kumusta po kayo, ma'am? Magandang umaga po muli.
Okay lang po.
Opo.
Excited po sa darating na linggo.
Ay, ma'am, pasensya na po, maaga namin kayo naabala. Pero may mga katanungan po tayo ngayon. Ito po ay tungkol sa sektor ng edukasyon. Base po sa tugon ng masa survey ng OCTA Research, lumalabas po na 84% ang trust rating ng DepEd at number one na agency na department sa mga trusted agency. Saan po natin kaya pwedeng ma-attribute ito? Ito kaya ay resulta ng magandang pananaw ng mga magulang sa mga programa ng inyong kagawaran o sa liderato? Madam Vice President?
Yes, Senator Francis, paniwala ko dahil ito nakikita na ng ating mga magulang at ng ating mga kababayan ang determinasyon at katatagan ng ating mga guro at ng ating mga non-teaching personnel sa Department of Education. At meron na pong epekto yung kampanya ng ating pamahalaan na kailangan yung ating mga anak, yung ating kabataan ay nasa loob po ng mga paaralan at naiintindihan na ng ating mga kababayan ang kahalagahan ng edukasyon sa buhay ng kanilang mga anak at sa pagbabago ng kanilang pamilya, lalong-lalo na po yung mga pamilya na medyo hirap sa buhay.
Congratulations po dyan, Madam Vice President.
Are you elated, Madam Vice President, dito sa naging resulta ng OCTA Research Survey? Kasi number one trusted government agency po ang Department of Education.
Yes, ma'am. Especially para po sa aming mga frontliners, sa aming mga teachers na nandoon talaga sa aming mga paaralan. Dahil alam niyo naman po na mahirap ang trabaho ng isang teacher at hindi basta-basta ang maging isang guro, lalo-lalo na nasa kamay mo yung kinabukasan ng mga bata at nasa iyo yung pag-inspire sa mga bata na pumasok araw-araw sa paaralan. Kaya masaya ako as a secretary ng Department of Education na Merong appreciation ang mga kababayan natin sa ginagawang trabaho ng ating mga frontliners sa Department of Education. Ito yung mga teachers natin. At masaya din ako dahil merong epekto po yung kampanya ng ating gobyerno para sa isang bagong Pilipinas na yung ating mga kabataan ay educated.
Salamat, ma'am. Siguro pangalawang tanong namin at ito, importante po ito kasi para, ma'am, na unti-unting bumabalik yung lumang school calendar, gaya po na nabanggit ng DepEd, eh, ito po ay dahil sa consultation sa iba't ibang sektor, stakeholders, pero dahil maaga ngayon ang bakasyon ng mga estudyante ngayong taon, hindi kaya maapektuhan po ang learning, quote-unquote, ng mga kabataan natin, ma'am?
Yes, opo. Sentol, ang ginawa po natin, iniklian natin yung break. Yung end of school year break, yun po yung iniklian natin. Kaya po tayo gumawa ng extensive consultations dahil po dito. Dahil hindi po 2 months yung break natin na mangyayari for the end of school year of 2024 to 2025. Doon naman po sa number of school days, konti lang po yung naging diferensya doon. Nasa 7 days lang po ang difference. Mga isang week lang po na shorten natin ang ating school year. Kaya din po gradual yung shift natin sa school calendar at hindi natin biniglang binalik kaagad na magtapos ang mga bata sa March dahil po yun po yung isang consideration. Makakaapekto po yun sa mga kailangan pag-aralan o learning competencies ng mga mag-aaral.
So wala po yung pangamba, Madam Vice President, about yung tinatawag na learning gap, ano po?
Well, nandyan pa rin po yun dahil ilang years na po tayo merong problema po sa pag-aaral at sa pagpapaintindi sa ating mga estudyante. Pero yung school calendar, hindi naman po makakaapekto sa mga kailangan gawin ng Department of Education para merong catch up yung ating mga kabataan, yung ating mga learners sa kanilang mga kailangan matutunan sa mga paaralan.
Salamat po, ma'am. Last question na po at alam kong napakahalaga nitong na oras niyo. Maswerte kami, kayo ang nakuha namin sa initial episode at naririnig po tayo sa buong Pilipinas. Nasa Aliw TV po tayo, Channel 23. Sa Davao po, 97, 98.7 FM po tayo sa Davao. So, huling question po, Madam Vice President. Kanina nagtatanong kami tungkol sa mga presyo sa palengke. At inulat po ng Philippine Statistics Authority na nagsisimulang tumaas ang presyo ng pagkain, inflation, kamatis kanina, medyo kulang, ganon din yung sa bigas.
Sa tingin niyo, ma'am, makakatulong ba ho ang DepEd, lalong-lalo na sa pag i-inculcate, pagkikintal sa kaisipan ng mga estudyante natin, sa pupils natin, sa kahalagahan po ng agrikultura? Can this be part of a mini curriculum para magkahilig po sila sa agrikultura, ma'am?
Yes, opo. Unang-una, Senator Francis Tolentino at Ma'am Cecil, gusto ko pong mag-congratulate sa inyong dalawa sa inyong show, early morning show. Congratulations po sa inyong dalawa. Paniwala ko natupad na yung isang pangarap na ni Senator Francis Tolentino na maging media star sa ating
<laughs> Maaga pong gumising.
current events, news reporting, and of course, sa pagbibigay ng opinion sa iba't ibang issues ng ating bansa.
So ma'am, yung sa agrikultura po, pwede po ba sa mga bata din?
Yes.
Paano po 'yon?
Opo, yeah, Senator Francis, unang-una po, meron tayong pinirmahan na Memorandum of Agreement. Dahil sa pag-ikot ko sa ating mga paaralan, pag nagsuschool visit kami, lalong-lalo na doon sa mga probinsya, nakikita po namin, Senator Francis, na ang laki po ng school area. No, meron tayong mga school sites na 6, 7, 8 hectares. Pero ang nagagamit lang po nun sa paaralan ay less than 1 hectare. So nakikita ko idle lands yung ibang area doon sa school site. Kaya masaya ako na noong humingi kami ng tulong sa Go Negosyo ni Sir Joey Concepcion, sabi namin, "Sir, pwede niyo ba kaming tulungan na i-conceptualize na magamit sa agrikultura yung mga idle lands ng mga school sites?" Last year po, gumawa tayo ng MOA sa Philippine Center for Entrepreneurship Foundation Incorporated. Ito po yung Go Negosyo. And gagawa po sila at tutulungan nila tayo na gumawa ng programa, proyekto. Ito po yung pag-e-establish ng school gardens, pag-showcase ng agribusiness events sa ating mga paaralan, and syempre, nagiging income generating yung mga school gardens natin para sa ating mga parent teachers associations. Ang tawag po natin sa project natin ay Pampaaralang Taniman ng mga Agribida o PTA. Dahil unang-una, ito po talaga yung gusto namin na parang augmentation ng panggastos ng Parent Teachers Association para doon sa paaralan. O di man kaya, depende po sa discussion ng mga lawyers sa loob ng Department of Education, pwede po siyang maging trust fund ng paaralan o dagdag sa MOOE. So yun po yung gagawin natin na sa ngayon po ang nag-participate at nagbigay ng kanilang mga pilot schools para subukan natin itong
School.
pampaaralang taniman ng mga agribida ay ang Region 6 o
Mhm.
Aha.
Panay Island at ang Caraga.
Panay.
Yan po yung mga regions na meron na tayong na-identify na mga paaralan.
Oho.
Sa mga susunod na buwan, Senator Francis Tolentino, papakita po namin sa inyo yung harvest na po ng mga tanim.
Ay. Oho.
Meron din po tayong batas, Senator Francis Tolentino, sa pag-establish po ng fisheries school.
Ayun.
Opo, dito naman po sa Fisheries School, Sen, tinuturuan natin simula grade 4 hanggang grade 9. Tapos papasok sila ng senior high school. Tinuturuan po natin sila unang-una paano mag-alaga ng isda. Pangalawa, paano mag-alaga ng mga isda sa fish pond hanggang pwede na po silang pumasok sa senior high school na meron na pong, basahin ko lang po yung
Actually, yan nga, Vice President.
Aquaculture na yon. Aquaculture na. Oho.
Aquaculture.
Oho.
yes, opo, aquaculture, fish capture, fish production, packaging, fish wharf operation, and fishing gear, repair and maintenance.
Yan nga po yung. Mhm.
Lahat po ito NC2
Mhm.
Ayun, ang dami.
So it's
na mga ano.
Ang dami.
already ano pala, ginagawa na.
Ginagawa na ng PTA. Katulong pa ang PTA.
Opo, part of the curriculum na ika nga.
Oho.
Tama po ba, Vice President?
Yes, correct.
Mhm.
Oo. Meron pong batas. Kaya part po ito ng lumang curriculum.
Ayan.
Part din po siya ng bagong curriculum, ng matatag curriculum. Meron din po tayong tinatawag na rural farm schools. Ito naman po ay tinetest natin sa Region 6 din naman.
Mhm.
Ganun din po, magtuturo siya ng agricultural subjects
Mhm.
Ayun.
doon sa mga mag-aaral natin.
Ayun, ang ganda. Kasi nung araw, Cecil, hindi ko na inabutan to.
Mhm.
May nagkwento lang sa akin, Madam Vice President.
<laughs> Sige, Senator Tol.
Meron daw nung araw na contest sa mga grade school, high school na Future Farmers of the Philippines Award.
Mhm. Wow.
Yung mga ganun daw konsepto. Pero nakikita natin, maganda naman tong ginagawa ng DepEd. And we look forward, ma'am, to future developments. At wag, ma'am, wag po kayong mag-aalangan, wag kayong mag-aatubili. Pag meron kayong gustong i-announce, ito pong programang ito ay handang maging venue po nyo, vehicle nyo po sa mga programs ng DepEd. At ako po ay nag-practice na na maaga gumising araw-araw para po <laughs> sa mahirap pala itong trabahong ito.
Hindi. Akala ko po madali lang, 4 o'clock po akong gumising, ma'am. Pero bukas pala meron pa. <laughs> And susunod na araw meron pa. Ma'am, we have taken too much of your time. The Vice President of the Philippines, Ma'am Secretary Sara Duterte, na pinaliwanag po yung mga bagong programa ng Department of Education. Ma'am, congratulations sa being the number one most trusted government agency according to the OCTA Research, and we look forward to hearing from you again. And thank you for taking your time, for waking up early likewise to join our program, Usapang Tolls. Daghang salamat, Vice President Sara Duterte.
Thank you, Senator Francis Tolentino. Matatag ang mga Pilipino, kaya kaya mo yung bagong role para sa ating bayan.
<laughs>
Alright. Marami pong salamat.
Daghang salamat, daghang salamat.
Thank you very much.
Narinig po natin, Amping po, narinig po natin si Vice President Sara Z.
Salamat. Amping.
Duterte at kasama po natin, gumising din po tayo na maaga pero bukas magkikita ulit tayo. Nandito ulit tayo bukas sa istasyon.
Napakabilis, ano po?
Napakabilis ng oras.
At inyo pong natunghayan, nasubaybayan ang inaugural episode ng Usapang Tol. Ako po si Cecil Villarosa. Magandang umaga.
Ito po Senator Francis Tolentino, magandang umaga po sa inyo mga tol at magkita-kita ulit tayo bukas ng umaga.
Mga kababayan, hindi pababayaan. Kahit anong oras, kahit anong panahon, sa sakuna at